So ayan, okay na ang ating problema. Yung problema talaga nito yung kanyang up and down swing. So mamaya ipapaliwanag ko. Ito yung problema niya. So guys, dito, dito ko simulan. Short video lang ito. Kasi hindi buo to dahil yung iba na nabura na. So ang ginagawa ko dito, dahil walang swing yung up and down, so chinecheck ko yung board at yung main board sa power supply.
Focus ka sa
So okay naman. So ang problema natin dito yung kanyang system doon sa remote at manual. Walang function yung swing niya sa, sa kanyang up and down. So yung left and right okay. So ito lang ang naging problema niya. So ang ginawa ko dito, itong linya ng up and down na motor, so ginagawa ko na itong paraan. So gagamitan ko to ng isang switch, isang switch na para gumagana siya. So na-check ko na itong itong motor na ito sa swing niya. Okay naman, good. So so ang ginawa ko naman talaga dito, yung nilagyan ko ng switch para mapagana lang natin yung kanyang pababa at pataas na swing. So ito, chinecheck ko muna yung motor actual sa two twenty volts. So gumagana naman. Yan, nakikita nyo. Chinecheck ko yung ano niya, motor.
Ayun.
So wala tayong problema dito guys. Yung ang problema natin dito yung kanyang system doon sa main board.
Gusto niya ito itabi natin? Ano yung sabihin? Switch?
Hindi nagano. So ito guys, oh, nilagay ko ng switch para mapagana natin ang problema up and down swing. So yan, dinidikit ko lang doon sa main power, main power switch. So yan dito guys, oh, makikita nyo, tinitesting ko na, natapos ko na. So ayan, tinitesting ko. So power on natin. Ayan, kikita nyo, gumagana ng ating up and down na swing.
Sa iyo Ah, left and right?
So yan ang problema natin guys.
Sa remote na lang.
Kaya ginagawa ko ng paraan. Naglagay ako ng isang switch. So kanyang left and right na swing, walang problema tayo dyan. Okay yan. So naging problema nito ay itong up and down.